Wa ko nalipay. Ayaw kog katawi. Ngano mo reklamo man ka? Sa ngalan nimo? Mag-uniforme ko. Kaila, sa pangalan nimo? Ah. Ingon ko magpaila na ko ha. Ganiha mo sigpa sa kayawa mo ha. Saman. Muhunong mo tarong dili. Magpasakay pa mo, sikip na kaayo, sige. Unsa may pasahero, sa pangalan nimo? Ale dire, padol. Ganiha ra ko nagbantay ninyo ha. Akong tingog tibuok kalibutan, sige, apil mo kalaban ako ron. Iwaan ninyo no? Ganiha ra ko nagbantay ninyo ba? Bisaya man ka mo, padool mo na ako, Tagalog ko. Taga Manila ko, nag-apil-apil ko sa akong trabaho ron. Pandihay ko gikan, Priscilla Piquero, Altamia ako ngan. Buwaan ninyo no? Sige, pasakay pa kay sikip na kayo, ganihara ko nagbantay ninyo. Sarad ina na! Ganihara ko ng gigil. Hilom pod. Ayaw ko din kuan ko na ha. Ganihara ko nagbantay ha. Huwag mo ko yape kung kinsa ko. Apil-apil mo sa akong trabaho kay trabaho ta mo ron. Tikitan ta mo tanan ron. Waan ninyo no, amo ko pa eh, nagsakay ko. Ingon ko, nagpaila ko ninyo ha. Ijuhi ko. Apil mo sa akong trabaho ron ba? Manila ko gikan ha. Private man ka yung tag-iya eh. Paila, rehistrado, lisensyado akong kamot. Kitang tamo tanan ron. Ah, ninyo no? Mga Bisaya man ka mo. Apil-apil mo sa akong trabaho rin ron. Ang mo na ako ron na sikip na kayo, sikpasakay. Wow, mo na ako ba? Wow, ra mo. Dapat ang mo.